Ava, bata ka raw. Nung bata ka raw, may sakit kang malubha.
Um, opo, sakit po sa dugo, beta thalassemia po.
Ano? Sa beta thalassemia ang sakit mo.
Opo.
Tapos nag-iisa lang ang mama mo nagtataguyod sa inyo?
Opo.
Bakit? Asan ang papa mo?
Ah, baby pa po ako, nakakulong na po yung father ko.
Ah, nakakulong ang father mo.
Opo.
Bakit nakakulong?
Na dati po kasing pulis yung father ko.
Oo.
Tas na-involve po sa um, ambush.
Okay.
Then, simula po bata, nakakulong na po si Papa. So, hindi ko po siya talaga nakasama lumaki. Pero nakakalabas-labas po si Papa.
Oo. Ano ibig sabihin nakakalabas-labas?
Um, nung sa city jail pa lang po siya, um, pwede po silang lumabas with escort pero um, after po nung, kunyari paglabas po kasama ng escort, kanya-kanya na po.
Okay. Okay. Oo.
So nakakauwi po si Papa minsan ng Pasko.
Kahit na preso siya, nakakauwi siya pag Pasko.
Opo. Opo, o kaya po nung namatay po yung lolo ko, nakasama po namin siyang umuwi sa probinsya.
Oo. Oo. Aba, eh, ibang klaseng preso yun, ano?
Opo.
Nakaka... So, naaalala mo ito nung bata ka?
Opo, kasi nasanay po ako na dinadalaw si Papa sa loob.
Oo.
Minsan doon po ako nagbabakasyon kasi parang may pagka-V I P po si Papa eh.
Um, ha? V I P ang papa mo sa loob ng kulungan?
Parang ganun po.
Did you find out why? Bakit?
Um,
Bakit? In short, special yung treatment sa kanya.
opo.
Gano'n, no? Bakit? Nalaman mo ba?
Um, kasi yung naging kaso po nila Papa before, medyo big time din po yung case nila eh.
Oo.
So, since dati rin pong police, marami rin pong kakilala.
Oo.
So, may aircon po sa loob, may T V.
Mhm. Sa, sa, sa kwarto. Eh, kaya pala nagmi, nag-aano ka doon, nagbabakasyon ka.
Opo.
May T V ka doon sa kwarto ng papa mo.
Opo.
Masarap ang pagkain.
Opo, kasi nakakapagluto po. Tsaka naka-aircon po.
Oo.
So, minsan po, isang linggo, dalawang linggo, kapag wala pong pasok.
Pinaliwanag ba sa'yo ng papa mo kung ba't siya nandoon? At anong ginagawa niya?
Tas, nung bata po kasi, sabi lang po sa amin, parang na-involve nga po sa kaso si Papa.
Pinaliwanag. Okay.
So, hindi naman na po inelaborate. Nung lumaki na lang po ako, tsaka ko po napag tagpi-tagpi.
Ikaw na lang ang nagbuo nung mga pangyayari nung bata ka pa na na-experience mo.
Opo. Opo.
Hindi niya sinabi sa iyo. Pati mama mo hindi naman kinuwento sa iyo.
Hindi po. Nag, nagsasabi lang po sila na na-involve po si Papa kasi dating pulis, parang napag-utusan.
Okay, oo. Oo, oo.
Pero Since nakakakita po ako ng mga clippings sa dyaryo.
Ay, nababasa mo yung kaso niya.
Opo.
Oo. Pero kasi yung sakit mo, malaking gastusin yun eh.
Opo, kasi buwan-buwan po ako nagsasalin ng dugo.
Oo, oo. So, saan ako, saan kinukuha yun? Yung anong yun? Yung,
Si mama po, nagtatrabaho po as parang car dealer po, ganun, insurance.
okay.
And then yung iba pong kapatid ni papa tsaka ni mama tumutulong po.
Okay. Oo.
Pero nung later on po, sinasabi po ni mama parang nag-e-extra job daw po siya.
Oo.
Tapos nung lumaki na po ako, nalaman ko po na na-involve po sa drug dealing.
Nalaman mo rin na sino ang involved sa drug dealing?
Pareho po.
Pareho sila, pati mother mo, pati father mo.
Opo. Opo. Opo.
So, ang father mo, ah, kahit nasa loob ng preso, nakakatulong ba sa inyo?
Opo.
Nagbibigay din ng pantustos sa inyo?
Nagbibigay din po.
Ah, nagbibigay.
Opo.
At nalaman mo na later na sa, sa drugs galing yun.
Opo.
Naku naman. Ah, alam mo ba kung paano nag-ooperate dun sa loob? Napupunta ka eh, di ba sabi mo?
Um, opo, nakakapasok po ako, tas nasasama rin niya po ako dun sa mga parang boss nila dun sa loob.
May boss sila sa loob ng kulungan.
Opo. Opo.
O, tapos, paano yun? Saan galing yung drugs?
Through through cellphone po, nakikipag-communicate po sila sa labas.
Sa labas, sino ngayon? Supplier?
Um,
Supplier ng drugs ba yung nasa loob? O sila yung supplier ng drugs sa labas?
bali sila po yung supplier, drug lord po.
Sila supplier sa labas.
Pero sa labas po manggagaling yung item, yung drugs po. And then may middleman po sa labas, yun po yung mother ko.
Oo.
And
Sino nagbebenta? Teka muna. Sino nagbebenta sa labas? Mother mo.
Opo.
Yung drugs galing sa loob.
Yung iba po, pero usually po talaga, um, 'pag malakihan po, sa labas po nanggagaling kasi hindi naman po kayang malakihan sa loob manggagaling.
Eh, hindi kasi kung shabu yan, niluluto yan, iha, di ba?
Opo.
Niluluto. So, ang tanong is, niluluto ba sa loob ng preso? O ito ay niluluto sa labas, tapos sinusupply lang sa kanila na luto na?
May instance po kasi na naririnig ko sila na meron daw pong gawaan sa loob, pero kapag malakihan po kasi, sa labas na po nanggagaling.
Ah, meron. Oo.
Parang yung sa loob po, um, yung mga pang panggamit-gamit lang po ng mga preso.
Oo. Pero hindi mo nakita yon. Hindi mo nakita na may laboratorio.
Hindi po.
Hindi mo nakita, nadinig mo lang.
Kasi usually po opo, usually po ang nakikita ko Pagawaan ng alak, ganun, sa loob.
Oo. Sa loob meron din paggawaan ng alak.
Opo.
Aba, isikat naman pala, no, ha? Ang dami mo palang nakita. Ilang taong ka nun? Nung nakikita mo yung mga bagay-bagay na yan sa loob ng preso?
From ano po, bali nung nalipat na po si Papa sa Munti. So, most likely po high school.
High school. Nakita mo yan, ah, Ava, sa- nakita mo yung mga naikwento mo sa akin sa Munti o sa City Jail?
Sa Munti po yung sinasabi po nila na parang gawaan ng alak.
Gawa ng alak. Ang drugs, saan mo nakita yon?
Opo. Naririnig ko po sa kanila, doon na rin po, sa Munti na rin.
Sa Munti mo na rin ah, narinig yon. Narinig mo lang ba o nakita mo?
Yung sa drugs po, hindi, kasi po pag pumapasok kami doon sa loob nung parang kwarto po ng mga boss nila, may limit po ko doon sa labas lang.
O, tapos? Ah, sa labas ka lang.
Bali, malaking kwarto po siya. Tapos may parang receiving area.
Okay, and then? Okay.
Then sa loob po, minsan hindi na po ako sinasama ng papa ko sa loob.
Oo.
Pero yung malakihang transaction po, kasi may ninong po ako na drug lord sa Tondo.
Oo.
Kapag kunyari po kailangan ko ng pampagamot or kailangan ko ng pera, tatakbo po ako ng Tondo.
Doon ka sa ninong pupunta?
So, nak ba- pababa pala po ako ng L R T.
Oo.
Nakatimbre na po ako sa ninong ko na nandun ako.
Okay.
And then, dun ko po kukunin yung pera. Tapos makikita ko po doon nagre-repack. Timba-timba, balde-balde.
Timba-timba, balde-balde ng, ng shabu?
Opo. Planggana po. Opo.
O, nakikita mo?
Opo.
As Mariosep. Tapos?
Tapos, ano po, may nakikita rin po akong gumagamit.
Hindi, oh, yun. Ah, yung ginagawa ng ninong mo, ito yung supplier ng papa mo sa loob. Yun ba yun?
Iba-iba po. Op, iba-iba po.
Iba-iba ang supplier ng...
Supplier po.
Pero ito, nagsusupply din sa father mo.
Opo. Opo.
At ganun ang, ano, ganun ang sistema ng pagkuha mo ng sustento sa papa mo dito sa ninong mo.
Usually, hindi po. Yun po kapag, nung nag-start na po akong kumuha ng pera dun sa ninong ko, nang ako po direct, nung ano po, nung nawala na po si mama.
Nawala na si mama?
Opo.
Paano nawala si mama?
Namatay po si mama.
Namatay.
Na-ambush po.
How old were you nung namatay siya?
fourteen po.
fourteen years old. Na-ambush siya also because of drugs?
Sabi po kasi sa amin, um, ang paalam po ni mama, um, magdidil lang po ng kotse papunta ng Cavite.
Okay. Oo.
Tapos may tumawag na lang po sa amin. Sabi nga po parang, um, highway robbery.
Oo.
And then yun nga po, nabaril po si mama.
Ah. O, nung nabaril ang mama mo, pa- paano nangyari sa inyo, magkakapatid?
Ano po, ah, nakitira po ako sa tiyahin ko. Tiyahin ko po nag-alaga sa akin.
Tiyahin mo nagpalaki sa'yo. Ilang taong ka ba nung namatay? Ang forty.
fourteen po.
Oh, bata ka pa.
fourteen years old ka nung namatay.
Opo.
Ah. Oh, in the meantime, ang father mo nasa loob pa rin.
Opo, nasa loob pa rin po.
Oo. Eh, kailan na ano, na, kailan napawalan ang ang father mo? Kailan nakalabas ng munti?
Ano na po, ah, nakapag-asawa na po ako nun.
Ah, may asawa ka na nung nawala. Wha- What happened then? Kanino siya pumunta? Pumisan ba siya sa'yo?
Ano po, nung una po dun dun po muna siya nag-stay sa, um, stepmother ko.
Stepmother mo. May stepmother ang ano, ang father mo.
Opo, bale nakilala niya po yun nung, um, buhay pa po si mama.
Ay, meron na siyang number two.
Opo.
Nagkaroon siya ng number two habang nasa loob siya ng munti.
Opo, ta's buhay pa po si mama nun.
Tapos buhay pa si mama mo. Nalaman ba ng mama mo?
Opo, bale nalaman po ni mama na buntis po yung s yung naging stepmother ko nga po.
Oo. Oo.
And then yun po, na-depress po si mama.
Oo.
Um, na na nakikita ko po si mama na umiinom ng gamot pampatulog, parang sabay-sabay pero di naman po makatulog. So, iyak lang po siya ng iyak.
Oo. Oo. So noon, noong mga panahong yun, ah, ano ba, husto na ba ang iyong pag-iisip para malaman na iyon ay may kinalaman doon sa pagkakaroon ng number two ng papa mo?
Opo.
Alam, alam mo na yun.
Opo.
Kaya siya nagkakaganon.
Opo, kasi ano po, ah, nagsasabi naman po si mama sa'min.
Ano nagsasabi sa inyo? Hindi ka na...
Tsaka aware na po kami na may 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 pangalawang babae po.
Na? Oh, hindi ka nagalit sa papa mo?
Hmm, nung una po.
Nung una.
Hmm.
O tapos?
Kaya po kasi nakakasama lang po ng loob ano, um nung nakikita namin si mama nade-depress.
Oo.
Pero yung regarding po sa drugs, hindi nam medyo
Hindi mo pa alam. Al- nung ba alam mo na na illegal yung ginagawa niya? Alam mo na. Nung bata ka.
Opo.
Alam mo na.
Opo.
Ang galing mo naman. Ba- bakit mo nalamang illegal?
Eh, naririnig ko po, um, drugs ganyan, illegal. So, eh, sabi naman po nila sa'kin parang ginagawa yun for me.
Oo. Sabi nino, sabi ng magulang mo, na sa'yo ginaano, para, mm,
Opo. Kasi ang opo, ang plano po kasi nila, um, dalhin ako sa Amerika, ipagamot.
para ipagamot, ipagamot ka daw sa Amerika.
Opo.
So, nagkasakit ang papa mo, di ba?
Opo.
Inalok sa'yo eh, na ikaw ang magpa- magpatuloy ng negosyo niya sa drugs.
Opo.
Bakit tinanggihan mo?
Hindi ko po kaya, eh. Nakakakonsensya po na parang itutuloy ko po yung gano'n, pero nakakasira naman po ako ng buhay ng iba.
Oo.
Sino nag-offer sa'yo nun?
Yung mga kakilala na rin po, since yung parang since kilala naman po kami ng mga kaibigan ni Papa.
Oo.
Parang total kailangan mo ganun, kailangan mo pampagamot, so ba't di mo it- ituloy?
Oo. Oo.
Pero nung during the transaction na po, parang hindi ko po talaga kaya.
Hindi mo kaya? Anong umiiral sa isip mo? Bakit hindi mo kaya?
Ah,
Malaking pera, sabi nila.
kasi parang nasira na po yung buhay ko. Namin, namin pamilya. So, ayoko na po makasira ng buhay ng iba.
Ay, napakagaling mo naman bata ka, ano? Napakagaling. Paano kayo nagkaroon ng confrontation ng papa mo?
Nung nalaman ko po yung kay Mama.
Nalaman mo yung namatay si mama mo?
Opo, dahil, dahil dun po lang sa drugs.
Okay. Paano? Pumunta ka sa munti?
Ano po, dumalaw, dumalaw po.
Dumalaw ka sa kanya and then?
And then nung tinanong ko po kung yung totoo regarding dun sa pagka-involved ni Mama.
Mm-hmm.
Kasi ang sabi nga po sa amin, highway robbery lang.
Oo. Oo.
Since ang alam lang din po namin, magdi-deal lang ng sasakyan si Mama.
Oo.
Then yun po, um, yung pala parang nagkaonsehan po sa bentahan po ng drugs.
Nagkaunsihan sa bentahan ng droga, no? Oo, okay.
So parang binenta, kunwari nabili, pero na may nakaabang po na ano, na, na nakaabang na po para ambushin sila Mama.
Oo. Mm-hmm. So, ano nangyari doon sa, sa ano ninyo, sa, nung kinonfronta mo yung, ano, yung father mo, sinabi niya sa'yo ang totoo?
Opo.
Sinabi niya na oo, it was about drugs at hindi doon sa bentahan ng kotse?
Opo.
Sinabi ba niya sa'yo lahat, lahat, lahat ng katotohanan at that time?
Opo, parang, um, although hindi po siya masalita, pero parang kitang-kita ko na po na nag, nag-guilty rin siya kahit paano dun sa nangyari.
Sa mama mo?
Opo. So simula po nun, hindi po ako tumanggap ng, ng pera.
Oo. Nang? Sa kanya?
Opo. So nakatapos po ako kasi tinulungan po ako nung tita ko na makapag-aral.
Oo. Oo.
And then, nag-working student po ako.
Mm-mm. Bakit? Ah, pag inaalok ka ng pera ng papa mo, bilang tulong kasi nag-aaral ka, ano sinasabi mo sa kanya?
Kapag po galing dun, wag niyo na lang po ibigay sa akin.
Sinabi mo?
Mm.
Paano kanya tinutugon?
Hindi po kumikibo.
Eh, hindi lang kumikibo.
Masakit siguro, no?
Opo. <laughs>
Masakit ba, Ava? Lalo na nawala, pati mama mo nawala.
Opo. Kasi mas close po kami ni mama kasi since, um, hindi ko naman po nakasama lumaki si papa.
Oo nga, kasi nasa loob siya, no?
Hmm.
Pero nalaman mo ba kung paano pinapasok at nilalabas yung droga sa munti? May, may sistema ba?
Hmm, hindi na po, eh, hindi na po. Pero yung dealing po nila sa labas na nakasama po kasi ko minsan.
Oo. Oo. Nakasama ka sa pagbebenta sa labas?
Opo, para po hindi obvious. Kasi may kasamang bata.
Ay! Oo. Paano? Paano nangyari?
Mag kunyari po mamimili sa department store, sa grocery, and then ipapasok po dun sa product yung drugs.
Mamimili? Okay. Okay.
Um
Yung mismong nakita mo, anong pangyayari yun? Yung mismong sinamahan mo, anong binili ninyong produkto?
Sa grocery po.
Ano? Anong produkto yun?
Gat iba-iba po. Parang yung tipong mamama mamimili ka po talaga ng grocery.
Oo. Mamimili ka, ay, o iba-ibang super, oo.
So, maram parang worth one thousand gano'n.
Okay. O tapos?
Tas pipili po ng item dun na nakakahon. So, it's either gatas po or sabon.
Nakakahon. Oo.
And then, um ibubutasin po sa ilalim.
Okay.
Para bubuksan po, hindi halata.
Oo.
Sa ilalim po, tas dun po ilalagay yung item.
Oo. Isasaksak yung sachets doon, sa loob.
Opo.
O tapos, anong gagawin doon?
Tapos iiwan po sa counter, kunyari mamimili pa. And then yung number po
Ah, yung, oo, may number na binibigay, no? O.
yung number po, yun po ibibigay namin sa sa bi opo.
Sa ibang, doon sa taong bumili. Tapos ang bayad, paano?
Sa sasakyan po.
Sa sasakyan kayo mag...
Bale sa loob po ng sasakyan or through bank po ide-deposit.
Oo. Oo.
'Pag na-deposit na po, na-confirm po na na-deposit na yung pera or hawak hawak na yung pera, tsaka sila ibibigay number.
Oo. Oo.
So, kaliwaan po talaga.
Oo. Pero ngayon, nagbagong buhay na daw ang ama mo.
Opo.
Totoo ba? Wala na siya sa drugs?
Wala na po.
Talagang wala na?
Wala na po.
Paano na ang buhay ngayon with your father?
Bale kasi hindi na po sa'min nakatira yung father ko, eh, nandun na po sa stepmother ko kasi may kapatid din po ako dun sa stepfather sa stepmother ko.
Ah, hindi na. Ah. Oo.
So, sila po yung kasakasama ngayon ni papa.
Pero paano kayo nagka-ano, nagkabalikan ng papa mo?
Nung nalaman po ni kasi nung nakalaya nga po si papa um, may asawa na po ako.
Oo. Oo.
Tapos hindi naman po ako kasi nag-o-open sa kanya.
Mhm.
So, may nakapagsabi po sa kanya na pinsan ko na sinasaktan po ako ng asawa ko.
Ah, so, pinuntahan ka ng papa mo.
Opo, pinuntahan po yung asawa ko.
Tapos?
And then, kinumpronta niya po, kinausap niya. Kasi si Papa po, although user siya, tsaka yun nga po, pusher, hindi po nananak, hindi po ako nasaktan ni Papa.
Oo. Oo. Okay.
Kahit yung pingot, pitik sa tenga, wala po talaga.
Mhm. Oo.
So, nagalit po siya nung nalaman niya na sinasaktan ako ng asawa ko.
Oo. So, anong ginawa niya?
So, kinonfront niya po, and then, ano po, um, binugbog po.
Binugbog niya yung asawa mo.
Opo.
O ano naging ano mo doon? Wow, ano ka ha? Hati ka ngayon, ama mo tsaka asawa mo. Paano? Paano yung damdamin ng isang babae sa ganun?
Ano po, parang first time po, naramdaman ko na maliban po dun sa ginawa ni Papa na pagpasok sa illegal, parang mamahal, mahal po ako ni Papa.
Mahal ka. Kasi pinagtanggol ka sa asawa mo.
Opo.
Doon mo na, nadama mo ang pagmamahal ng ama mo sa ganung paraan.
Opo. Opo.
So, nagkabati na kayo after that?
Opo.
Oo. Ang asawa mo, nasaan na?
Nang, nang,
Ano nangyari?
naghiwalay na po kami.
Naghiwalay na nga kayo dahil, dahil binubugbog ka.
Opo. Opo.
Oo nga. Anong gusto mo sabihin sa father mo? Kung sakasakali man halimbawa nanonood siya sa, sa iyo ngayon, Ava, something na tagal mo nang gustong iparating sa kanya, pero you never found the courage na sabihin.
Ano po, na kahit po ganun yung pinasok nila, um, thankful pa din po ako, tsaka grateful pa din po ako kasi ginawa nila yun para sa akin.
Oo.
Na kahit alam ko po na illegal, kumbaga kung di naman po nila ginawa yun, baka wala na rin po ako ngayon.
Oo.
Tsaka na kahit po nakakulong siya or nakulong siya,
Oo.
um, proud pa rin po ako sa kanya bilang tatay.
Mhm.
Kasi alam ko po, ginawa niya naman po yung kaya niya. Yun nga lang po, sa maling paraan.
Sa maling paraan. At sa ibang ama na nasa ganong uri ng paghahanap buhay, sa mata ng isang anak na katulad mo na nakaranas, anong pwedeng manggaling sa puso mo na mensahe sa kanila?
Yung doon po sa mga magulang na, kunyari, na gipit na gipit na na sitwasyon, um, wag na silang pumasok sa ganun, sa illegal. Kasi hindi nila alam kung, hindi lang nila pamilya yung nasisira. Nakakasira din sila ng ibang buhay. So, wala naman po lagi sa una yung pagsisisi, laging nasa huli.
Mm-mm.
So, marami pa pong paraan, maraming mas magagandang paraan. Kasi kung ako nga po na may sakit, kahit paano masasabi ko na inatataguyod ko yung sarili ko, paano pa kaya yung mga normal pa na kaya naman nila magtrabaho, kaya nilang magdoble trabaho para lang may maibigay sa pamilya nila.
Oo. Mm. Mm. Ava, maraming salamat, ha.
Salamat.
Maraming salamat at napakalak ang lakas ng loob mo, no, para isiwalat lahat ng experiences mo. At sana nga kapulutan ng aral ang kwento mo, ha? Oh, be safe, ha? Thank you very much. Thank you.